Ayan, hello mga kasimple. Ayan na. So, dito tayo ngayon sa laundry. Laundry, ano namin, laundry room. So, kasi mamaya pa ang pasok ko ng three thirty hanggang seven thirty, no? So, four oras lang ngayon, guys. So, sabi pa nga ni Mima, "Mami, pag Saturday, family day. Sunday, family day." O, ganun. Sabi ko, "Anak, may, may schedule mo talaga si Mami mag-work. So, kailangan natin mag-work." So, ayun na nga mga kasimple. <clears throat> Maglalaba tayo kasi mamaya pang work. Kaya, yun na. So, may nag-comment sa aking video na sabi niya, um, ma, hindi ka pa pala ano, bago ka pa lang, pa, bago ka lang pala sa Amerika. Bago lang pa lang daw ako sa Amerika. Tapos, ano na, yung mga, yung sweldo ko daw, ano lang, mura lang ba, mura. Oo, so low income ako dito sa Amerika. No? Tapos, ano, mabago ka man o maluma ka diri sa Amerika, ma-low income ka man or ma-higher income ka. Kasi mga kasimple dito sa Amerika, totoo yan. Kahit matagal na kayo dito sa Amerika, um, or bago ka lang, depende yan sa sitwasyon natin. Depende yan sa napangasawa natin, no? Kung kaya tayong buhayin dito sa Amerika, no? So, kung hindi naman talaga kayang buhayin tayo dito sa Amerika, kailangan natin magtrabaho sa sarili natin. So, hindi naman talaga, like ngayon, ang sweldo ko is twenty dollars per hour. So, hindi naman talaga yan mga kasimple. <clears throat> Ang twenty dollars per hour ko, talagang kulang yan. Kung ako lang mag-isa ang gagastos dito sa bahay, no? Kasi noong hindi pa ako pumasok sa trabaho, nag-apply pa lang ako. Sabi ko sa asawa ko, something happened na I have my salary na. May pera na ako. Kukuha ka ba ng sahod ko? Kukunin mo ba ang sweldo ko? Hmm. Yun ang usapan namin bago ako nag-apply. Yun. Sabi ng asawa ko, um, hindi, hindi ko kukunin ang pera mo kasi pera mo yan. Ako ang magbabayad lahat.
Mom, I made a Valentine's card for Jandy.
Oh, you're so sweet. Okay, keep it there. Keep it to your room. Keep it because I make a video here. Go, go to your room, okay? Don't make a noise. So, sabi ng asawa ko, sa iyo yan. Ikaw ang bahala mag-budget niyan. Oo. So, sa, sabi ng asawa ko, gusto ko mag, mag, magbigay sa kanya ng panggas namin, pwede naman. Oo. Pero lahat ng bayarin dito sa bahay is sa asawa ko yan. Hindi po siya nagkukulik sa akin. Sabi niya, bayaran mo ito, bayaran mo ito. Nasa sa akin yun kung gusto kong magbigay sa kanya ng panggas. Kasi nagda-drive din ako ng sasakyan niya. Sasakyan namin. So, ayun na.
Hindi po ano pare-pareha tayo ng estado. So, so ang sa akin lang, simple buhay lang kami dito sa Amerika. Uh, hindi po kami nag ano, hindi pa ako nanginginsulto sa akin to channel, no? Kailangan ko magsalita kung ano ang gusto kong ipagsalita dito. Based on my experience lang. Hindi po ako nag ano na kahit porkit na bago lang ako dito sa Amerika, eh, kailangan talaga ano, yung sahod ko pang malakihan or ano. Naku guys, kahit ano po ang pinag-aralan natin sa Amerika, ha, sa Pilipinas, kahit anong natapos mo sa Pilipinas at pupunta ka ng Amerika, hindi ka kaagad-agad niyan makapagtrabaho. Kahit ngayon doktor ka, magdoktor ka kaagad dito, mag-apply ka ng doktor, hindi yan pwede dito. Kailangan mo magsimula. Magsisimula ka ulit kung anong gusto mo. Maging doktor ka dito, magsisimula ka ulit. Oh, yun. Hindi sila tatanggap agad na maging doktor ka. Marami ka pang pagdadaanan yan. So, ganun yan siya. Like ngayon, kung gusto ko mag-aral, mag-aral ako. Nasa sa akin yun. Kung gusto ko mag-aral, nursing, o kung kukuha akong pagka-teacher, pwede mag-aral ako dito. So, syempre, lalak, lalak, malaki ang sahod ko. O, diba? Kung para sa akin na naman, ay kontento na ako doon, kontento na ako doon. Nasa sa akin yan. Oo. Pero ngayon, magpo-post ka ng twenty dollars per hour mo, sabihin mo na, ay, maliit lang yan na income mo. Maliit lang yan siya, ano, low income yan, no, ganon. Hindi tayo kompetensyahan dito. Kahit pare-pareha tayo dito sa Amerika, wala po tayong kompetensyahan dito kasi magkaiba po yung buhay natin. Ikaw ngayon, kung professional ka, malaki ang sahod mo. Magpasalamat ka sa Diyos na mayroon kang ganon. Oo. Tapos wala tayong kompetensyahan. Ako, hindi ako nakipagkompetensya. Kahit dito may mga kaibigan akong may mga kaya sila. Pero hindi ako nakipagkompetensya sa kanila. Anong nakakita ko sa kanila? Naging ano din ako, inspirasyon ko sila. Sabi ko, makamit ko din yan kung anong mayroon sa kanila. Pero hindi po ako nang nangungutang para mag-ano lang ako sa kanila. Makikita ko, anong makikita ko sa iba ay bibilhin ko. Hindi yan. Naging inspirasyon ko lang sila. Sabi ko, may panahon na makukuha ko din yan. Mabibili ko, anong nakikita ko sa kanila. Pero hindi sa ngayon. Pag-iipunan ko siya. Ganon. Wala pong kompetensyahan. Kahit na saan tayo na lugar, makikita natin yung ating mga kaibigan, mga kababayan natin. Uy, maganda ang ano nila. Uy, ganon, mayroon din ako. Hindi, pag-iipunan ko siya. I try my best na makuha ko yan. Oo, pero talagang walang yung inggitan, wala yung pababaan, ganon. Wala yan sa puso ko. Inspirasyon ko ang mga taong umaangat. Oo, ganon.
Kasi yan sila, umaangat yan sila. Nagsisimula yan sa mababa bago sila umangat. Hindi agad-agad yan nakukuha nila ang buhay na ganyan na aruhay. Ganon. So, ganon lang guys. So, sa mga kapwa ko dyan na mga nagba-vlog din, nagre-reels, nagsisimula pa lang, i-continue lang ang buhay nyo guys. Kahit may kapwa natin dito sa Amerika, kung nasaan saan man na abroad, may pinagsasalitaan kayo kung ano-ano, ay maiba na yung feeling nyo. Wag talaga. Kasi yan sila, gusto ka nilang talagang doon ka lang ilalagay sa ano, no? Parang <clears throat> gawin mo lang talaga ang nararapat. Basta hindi tayo nanginsulto sa ibang tao, sa mga kababayan natin, sa kapwa natin. So ano lang yung nasa puso natin, sundin natin yun. Yun ang mahalaga mga kasimple. So hindi tayo kumpetensyahan. Kahit nga yung iba dito sa Amerika, matagal na sila dito, pero hindi pa rin sila nagkakaroon ng sarili nilang tirahan. Oo. As pinipili din nila magrenta ng ganun kasi mas mahal man talaga ang bahay dito guys. Oo, mahal talaga makabili ng bahay dito. Kahit may sarili kang bahay pero may babayaran ka pa pa rin. Mahal yung mga tax dito ng bahay. Kahit bili mo na yan na bahay pero mayroon ka pa rin babayaran. Kaya yung iba dyan kahit anong katagal na dito, nagrenta pa rin yung iba. Oo. So yun, pasalamat din tayo kung mayroon na tayong tirahan dito or malaki ang sahod mo or professional ka dito sa Amerika, no? So wala tayong ano, kung may mga baguhan man tayong kapwa natin dito sa Amerika na naka, bago lang nakahapak ng Amerika, wag lang natin silang ipababa. Kung low income sila, hayaan na lang natin, buhay nila yan. Total, hindi naman tayo nag-ambag sa kanila, no? Nang binabayaran nila, sila man ang nag, nagtsatsaga, sila ang nagkumakayod para sila makakain at makabayad ng bills dito sa Amerika. Ganun lang yung opinion ko para sa ganun. Kaya, kahit low income lang ako, sa akin lang yun na income. Hindi ako nag-ano, hindi ako nag-ambag sa asawa kasi hindi niya ako pinambag kasi maliit lang man talaga yan. Ang asawa ko, ang lahat. Siya lahat ang nagbabayad. Kaya ang sasabihin ko, thankful ako kay God kasi binigyan ako ni God ng ganun. Or sa mga taong nagbigay sa akin ng asawa ko, thankful din ako sa kanila. At wala akong ibang intention na sabi ko, sana magkabalikan kami. Noong, um, ano, pero tinatry ko ang best kung magkabalikan kami. Basta ang puso ko malinis, guys. Oo, basta, wala na kayong alam dun. <laughs> Ano lang, oo, malinis ang puso ko, malinis ang konsensya ko. Kung mayroon siyang galit sa akin, um, sinasabi ko na lang, kay si God na ang bahala, no? Total naman, wala akong masamang intention. Sasabihin nila na, ay, nag-iba ka na kasi nasa Amerika ka na. Kung hindi dahil sa akin, hindi ka makakano ngayon. Wala yan mga kasimple. Kung ano lang mayroon ako, sinishare ko. Yon mga kasimple. At saka, kailangan talaga ng kayod natin dito sa Amerika. Walang kumpetensyahan. Ganon. Thank God tayo. Mm-mm.
Kaya swerte ako sa asawa ko. Sinasabi ko na ngayon. Swerteng swerte ako sa Papangkano. Ayan, God bless all guys and happy Sunday. Please don't forget to follow and share. Walang kumpetensyahan, kundi pare-pareha tayo. Tayong mga Pinoy ang magkampihan. Walang awayan. <laughs>